Ayan, gisa pa tayo ng bawang. Ayan, luto po tayo ng menudo. Ayan, nalagay na po natin ang ating karne. Ayan po. Ayan mga mare, kumukulo na. Malapit na natin ilagay ang ating mga vegetables. Yan mga mare, nalagay na natin ang ating sauce. Halo-halo na natin para nalagay na natin yan. Yan mga mare, madalian lang pagluluto natin. Kaya pinagsabay ko na ang patatas at carrots.
May itlog ka ba sa ulo? May itlog.
Lalagyan din natin mga mare ng balon-balunan na patay ng manok ang ating menudo.
Kahapon, nag-import ako ng ano.
Ilagay na rin natin ang ating bell pepper.
Iba box ba paglagay?
Luto na mga mare ang ating pork menudo. Ayan.